Paano nga ba natin mailalarawan si Paulo Avelino sa publiko? Kung noon, samot-saring pangbabatikos ang natatanggap niya sa taong bayan matapos siyang magkaanak sa pagkabinata at sa paghihiwalay noon ni Danny LJ. Reyes. Nananahimik ang aktor o nanahimik ang aktor sa kabila ng mga negatibong mga salita laban dito. Pasasalamat pa rin sa kabila ng mga nangyari, nagkaroon pa rin ng pagkakataon na kahit may anak na, kaya pa rin makipagsabayan sa ibang artista. Never nalaos at hindi nagsawa ang mga fans sa pagbibigay ng suporta. Sadyang mabait ang Diyos, hindi pinabayaan si Paulo Avelino sa kanyang career. Simula na magkaroon ng projects. Hanggang ngayon, bentang-benta siya sa taong bayan. Simula nang makatambal si Kim Chiu, ang pagtanggap ng tao sa kanya ay mas lalong nag-umapaw at nakita kung gaano ito kabuting tao at kung paano magtrato ng babae. Sa bawat ganap ni Kim Chiu, napatunayan ng mga supporters na hindi pangkaraniwan ang aktor. Naiiba siya sa lahat ng mga nakasama ni Kim Chiu. Pansinin ninyo, ang bawat lakad ng aktres, itinuturing na prinsesa. Sumasama sa mga shoots, basta kayang gawan ng paraan para pagsilbihan ito. KimPau is the number one sa lahat. Love na love ng taong bayan.